Welcome back mga kalapating, rk26 loftvlog. Ayan. Kamusta kayo mga kalapating? For today's video ay meron tayong dagit na ibon dahil nga nagparonda tayo kanina and napansin ko na meron tayong dagit, kaya ipapakita ko sa inyo. Kaya tara. Ayan mga kalapating, kabababa lang ng mga ibon natin at napansin ko na meron isang ibon na hindi sa atin, sumabay siguro. Ayan, kakainom lang dito sa tubig. Ayan, oh, dahil may tubig dyan. Ayan, napakaganda ng kulay mga kalapating, is kulay black check. Ayan, oh. Mukhang sumabay kanina siguro. Ano, sinubukan natin papuntahin dito. Ayan. Bigyan natin ng patuka. Ang ganda ng kulay. Kamukha siya ng hen natin dun sa loob, yung breeder natin. Ayan, sobrang itim mga kalapating. Kaso nga lang, walang singsing at saka netoy. Ayan, oh. Pagod na pagod mga kalapating. Baka sinundan niya talaga yung mga ibon natin. Yan yung mga south na flyer natin. Ayan, oh. Lima sila. Ayan, gutom na gutom mga kalapating. Ayan. Bukan natin hulihin. Pakainin muna natin. Sobrang amo. Ayan. Subukan natin hulihin at saka pamimigay sa mga bata. Ayan. Ayan. Itim na itim mga kalapating. Mukhang ayaw magpapahuli ah. And update pala tayo dun sa nung nakarera natin si B1. Hanggang ngayon di pa rin umuwi mga kalapating. Pero pasok si B1 ng overall champion sa number 1 overall champion ng North Race natin sa UAFC. Dahil nga yung final lap natin na Yung rules nila is speed sum. Ayan, sa kakalam ko. Dahil nga malaki yung puntos natin nung first lap na nasa Nabas, yung mga 1-1-1 siguro. Kaya yun yung naging speed ni B1. Kaya nakapakuha pa siya ng first overall sa UAFC. Papakita ko na lang sa inyo sa susunod yung certificate niya dahil nga ginagawa pa lang mga kalapating. Ayan yun yung update natin kay B1. Tsaka yung isang ibon natin si Black Mamba, hindi na rin umuwi. Baka sa susunod na linggo makukuha na natin yung certificate ni B1. Ayan, balik tayo dito sa dagit natin. Maubos yung patuka ko kapapakain sa'yo. Mukhang hindi ka pa magpapahuli ah. <laughs> Mukhang kak siguro to. Tsaka dudugtong ko na lang kayo mamaya yung mga inakay ko dito. Kung gaano na ba kalaki yung mga inakay natin sa 120 days. Ay, mahuli ah. Subukan nating lapitan. Gutom na gutom ako to. Kaso mukhang ayaw magpahuli. Yan, pinakawalan ko na dito yung mga ibang ibon natin para marami silang kumain para mabilis nating mahuli. Pagkas dahil nga pag nakadikdikan na sila, hindi na malaman na dadakmain natin. <laughs> Yan, nandun na siya sa dulo. Dito, dito. Meron pang manok na umepal. Ayan o. May umepal na manok. Ayan na, lumapit na. Naiilap. Mukhang gutom na gutom pero ayaw pa magpahuli mga kalapating. Baka bigas yung gusto niya. Ayan, subukan natin lapitan at dakmain.
Huli ka. Ayan o. Nahuli na natin mga kalapating. Kulang yung buntot. Ayan o. Ang ganda pa naman sana ng kulay. Mukhang payat na payat mga kalapating. Ayan o. Yan yung dagit ng ibon natin. Ang ganda ng kulay. Black check. Ayan. Yan mga kalapating, nahuli na natin. Ayan o, napakaganda ng kulay. Sobrang itim. Ayan o. Black check na black check talaga mga kalapating. Ayan. Mukhang may sakit. Kaya lagay muna natin dito para hindi maawaan yung kalapati natin dito. Mukhang stress pa. Yan, dito natin lagay sa kulungan natin na ginawa natin nung nakaraan pa. Ayan o. Dahil nga dito na sa atin. Dito natin lagay. Ayan. And sabi ko nga kanina na papakita ko sa inyo yung mga inakay natin. Ayan, mga kapating. Ito na yung anak ng mga breeders natin. Ito na yung almost ano ba ito? Almost 13 days na siguro. 14 days, ayun na. Yung isa is anak nila talaga to mga kapating. Pero ang isa naman to is anak ng doon sa kabila dahil nga pinagpalit natin yung anak nila dahil nga merong konting problema tayo dito sa isang anak nila. Yan mga kapating, dahil nga sobrang liit. Ayan no, black check din sana to mga kapating. Kaso nga lang sobrang liit. Hindi pa natin na lagyan ng singsing. Ayan no. Dahil nga nagka-kanker ata to mga kapating. Ayan no, sobrang liit. Ayan, papakita ko sa inyo yung kapatid niya. Ayan, lagyan natin dito sa tree. Ayan no, sobrang liit niya talaga. Then, papakita ko sa inyo yung kapatid niya naman. Ito yung kapatid niya na tunay. Ayan no. Ayan, nabanggit ko kanina na black check din yung isang young bird natin. Ayan no. Sobrang itim din. Ayan yun. Ang layo ng agwat mga kalapating. Ayan no. 1/4. Ayan no.
Yan yung anak ng dito natin. Tsaka ito yung nanay. Kaya naging black check sila. Ayan o. Dahil nga yung nanay niya is kulay black check din. Ayan siguro yung kunan nila ng kulay yung nanay niya. Dahil nga yung tatay niya naman is a blue bar. Ayan o. Blue bar. Black check yung nanay. Tapos ito yung kinalabasan nila. Purong black check. Ayan. Ayan, balik natin. Tapos yung kasama niya naman yung anak ng doon natin. Ito na yung anak nila. Bali yung naiwan doon, isa kapatid nito na tunay mga kalapating. Dahil nga pinaghiwalay ko sila dahil nga kasing laki lang sila. Ayan o. Para hindi yung mahirapan yung isang inakay natin. Para hindi naman mabugbog ng kapatid niya dahil nga sobrang laki na. Kaya pinagsama ko na lang yung malalaki tsaka maliliit. Ayan o. Yan na yung mga pang 120 days natin. 14 days na sila. Tsaka yun yung mga singsing nila. Ayan o. Naka double band. Ayan. Yung commercial ring at tsaka love ring natin. Ayan. Balik na natin. Ayan o. Tsaka balik na natin itong isang maliit. Ayan. Mabuti na napag-cover natin ng gusto. Sana lumaki pa kao ng gusto. Ayan. Layo talaga ng agwat mga kalapatid. Ito yung maliit. Ito din maliit yung kapatid niya is malaki. Yung cock siguro, ito yung mga hen. O, ayos lang naman. Ayan. Kaya, yan. Pansin nyo na sobrang luwang nandito. Dahil nga inayos ko to kahapon. Para hindi madilim tingnan. Ayan. Yung isang ibon natin. Namamaris na. Ayan, si DJ. Ayan, papasukin natin. Sumabit.